Mayroon pang 23 araw bago ang pagtatag World Tour Japan, pero SB19 fever is on sa apat na istasyon ng Metro Tokyo na pinagdausan ng on-the-ground promotions ng A'TIN Japan kaugnay ng nasabing konsyerto na mangyayari Abril 29 sa Tokorozawa Sakura Town Concert Complex ng Saitama Prefecture. Pasado alas 9 ng umaga oras dito sa Pilipinas, nag-umpisa ang kanilang mga aktibidad sa Hachiko exit ng Shibuya Station bago nila tinulak ang Harajuku, ShinOkubo at Akihabara. Damang-dama sa mga SB19 fans na mga Pilipinong nandoon sa Japan, maging ang ilang mga Nihonjin na kanilang mga nahatak na excited na sila para sa paparating na konsyerto, at sinulit nila ang pagkakataon sa mga nasabing train platforms upang ipangalap ang mga flyers, leaflets at iba pa mga paraphernalia upang makaimbita pa ng mga kapwa Pilipino na dadayo ng Japan o di kaya naman ang iba pa mga Nihonjin na marahil ay magkakaroon ng interes na pakinggan ang mga tugtog at maranasan ang karisma ng Mahalima. Ayon sa mga administrators ng A'TIN Japan, part 1 pa lamang ang kanilang paglilibot sa mga train stations dahil magkakaroon pa sila ng ikalawang segwada pagsapit ng Abril 21 alas 10 ng umaga sa Rainbow Pride section ng Yoyogi Park. Samantala, patuloy rin ang kanilang panghihikayat na sulitin na ang pagkakataon upang makabili ng tickets dahil kasing bilis na ng Shinkansen kung maubos ang ilang variants, kabilang na ang VIP, Gold at Silver na nagkakahalaga ng mahigit 9,000 hanggang 17,000 piso bawat isa. Para sa Mabuhay Radio News na walang takot at walang pinapaboran at media partner ng Pagtatag World Tour Japan, ito ang Senbatsu Patrol number 2, Stephen Zaraspe-Perez.